The Lord hears the cry of the poor. So God sends us as an instrument to para maabsin ba yung kanilang mga mga pains.
Uban nato ang atong mga devotees sa Divine Mercy. Ang among buhaton mo bisita sa prisuhan. So atong kumustaon atong mga kaigsuonan nga naa sa prisuhan diri sa Minglanilla. Hello, wave, wave, wave.
Tanawa, nakapuwa gyud sila, nakapuwa gyud sila.
Uh, Mingo, ngadto ta uban kita. Mm, Bisita ta sa atong mga igsuon nga mga persons deprived of liberty. So atong kumustaon, bisitaon og dalhan nato og unsa madaan nato dito?
Pan o kanang rosaryuhan.
Pan og rosaryuhan og unsa pay madaan nato.
Ang atong self.
O ang atong kaugalingon. So uban nato ang atong mga pinanggang Divine Mercy devotees, kamadrihan.
Mga kamadrihan sa sa luyo.
Oh, so salamat kayo no sa ilang makugihon kayong tinguha nga sa pagbisita. So padulong kita didto nya atong tanaw. I don't know kung allowed ba ang camera didto sa sud, murag di, pero atong lang buhaton no, sa gawas lang siguro ta mag-video.
This they will stand on one foot only.
Matug?
Yes.
Luya sa tao. Puli-puli sila.
Or they will,
Ngano mang inana ang arrangement?
well, that's the condition. So many prisoners.
Wala day laing ma- mabalhin, wala day mabalhin sa butangan.
May gani, Father, gihimo na na siyang big room, di ba?
Oo na.
Kay sa una, Father, grabe ka congested. You will see, oh, I will I will point to you the big room na gihimo.
Gidat ko dahil.
In that in that big room,
Di ay?
Makadiretso ta bra dili.
there are one hundred twenty-one. Dili ta ka diretso diretso.
Makadiretso ta? Ah, left turn. Ah. Left turn dayon.
Right turn ta.
Unsa ba na nga kuan? Dugay na ba na siya diha? Nga nga
Ako kibaw sa, pero nag-start ka ni, ah, kamo una man mo na ako, Mel, no?
Ako pa driver sa
Mel, Mel, di ba? Una man mo na ako.
pa naman ko drive sa pag pandemic.
Oo, asa ito mo?
Wala man ko kay nurse.
Alaga sa jump
Oh, nasa South Coast.
Dili ta ka writer diha dong, no, sa eskina.
Right turn.
Correct?
Ah, pwede. Kaya ta mo writer. Pwede na sa atbaw.
At ba?
Ano, oh, ngita siya.
Adi di kasuod, no?
Dili.
Ah. Bitaw, bitaw.
And we are here.
Sister, video. As diri lang ta ma-video kay di man ta maka-video sa sud.
Bitaw?
Okay.
Kasi,
For registry. These are the bread that we're going to share.
Sa maning kuan mga bread ni tanan.
Oh, bread ni siya. Bread niya kani siya. For readings, uh, old edition of Mambaha. Oh.
Ah, oh, di ay mayo no.
Then we have our rosary to Father.
Rosary.
Unsa ba ni siya?
Kuan. Ah. Para sa chaplet, Divine Mercy, chaplet, ug rosary.
Divine Mercy Chaplet, Chaplet Guide to Groceries. Mission.
<laughs>
Na-touch
Ami Aida.
Uh, very fulfilling. I always look forward to our day to visit the prison.
Wow, bitaw tinuod grabe. Ay, Mila, hello.
And I have my favorite room. And I show you my favorite room dito, no?
Mao. Mao.
kilid
Katong wag luoy kay sila, oy, wa jud sila laing makita.
Ang favorite room. Sige, sige unsa pa may inyo masulti.
Nalipay mi nga niya jud ka na uban namo uban sa akong mga kapatid.
Oy, sa ako. <laughs> Nay,
Yeah, sharing.
Reverend Mukoyo Kasige.
Nalipay sa Father sa mga nagtabang sa financial support para
Pare gyud.
financial support. Oh, salamat sister.
Oh, financial support. Salamat kay ninyo sa
Yeah. Hi, sister.
The Lord hears the cry of the poor. So God sends us as an instrument to para maabsin ba yung kanilang mga mga pains, ganyan, yung mga paghihirap nila, at least na-enlighten sila. Some of them really realize what they have done.
Yes.
So, uh, at least, no, yung naging closer, more closer sila sa Panginoon.
Kana mo na inindot no, nama, natandog yun sila no, nga
Apple forgiveness.
Yes.
nangatandog yun dili biya usik ang tong pag-ari nga baliwala lang no, kundi tininuod.
Tinuod jud to, Father. Salamat jud ko, Father, kay naapil sad kog touch silang mga pulong ang gipang share kay nakahilak sad ko. Naa jud ang Ginoo gyud gay na. Uh, uban jud nato.
Gitagaan jud ta, giprovidean jud ta ni Lord og mga panginahanglanon ang sakyanan.
Correct.
Unya kanang nanas Father, naa tay sister, di ba?
God will always provide. God is a God will always provide.
Unya maabi-abihon nga atong mga taga B J M P.
Salamat kayo ninyo Brad ha.
Oh, praise the Lord.
Ato mga officer sir, salamat kayo ninyo. Sir.
Salamat kayo, Sir Testa.
Oh.
You're very accommodating and very friendly and very hospitable to us nga ni-visit sa inyo.
Salamat sir ha sa kahigayunan kaninyong tanan.
O ganinyong tanan, mga unsa man mo?
Usab. Nay Carol.
Bye-bye. Mga interns, Father.
Ah, ito lang.
And again, mao to, Father, nagpasalamat ko sa mga generous members of the group ug sa mga friends nga ni donate bitaw para
Kuan, pila ka buwan si Father sa
Yes, generosity.
gamiton.
God heals,
Salamat.
God forgives.
Ah, di na na, na.
God is a good provider.
Ah, berarti Nanay Carol.
Hait kay pong Ginoo, Father.
Hait, hait, hait.
Daghan kay natandog.
Duwa, duwa ka kuan sa suwab, ha?
Daghan kay nag-share ba.
Thank you, Father.
Sige, Father, salamat sa imuhang.
Sige. Ayo-ayo mo. Ah, bye-bye. <laughs> Thank you so much. Chip, tari na mi Chip.
Sige, sige.
Okay. Salamat.
Salamat. Di mo sungkod.
The faces, ano na siya, Father? Ipakita, you are showing the faces of uh, people that have just sowed the seeds of love and compassion.